Yan mga kagusok, dyan ato challenge na sa to payad oh, one thousand one hundred fifty pesos, twenty o five hundred pesos mga kagusok sa Barangay Lipata sa National High School. Yan mga kagusok. Good morning mga Surigaonon sa ato mga viewers, sa ato followers no. Jari ko man sa Barangay Lipata mga kaigsuonan. Ilibot nato ang kamera. Yan mga kagusok. Ato dito ang National High School mga kagusok no. Ato sako ng National High School mga kagusok, mga Surigaonon. Yan, shout out sa ato mga viewers na ato followers. Yan mga kagusok, pasakan ako sa Lipata National High School mga kaigsuonan. Grabe kaladyo ang baktasunon ni Kagusok. Gumikan lang sa ato mga followers. Nagchat sa ato no kay daghang salamat sa ato mga followers. Napasakan na si Kagusok diri sa inyo eskwelahan sa Lipata National High School. Yan mga kagusok. Kay kangak. Oh. <laughs> Kay kaladyo. Ay, challenge sa kinabuhi. Yan, shout out nato mga followers. Daghang salamat, maradyaw na adlaw mga Surigaonon. Good morning mga kagusok. Dari ko man sa Lipata National High School mga kagusok ko. Makita nato. Lang. Ang gali lang ga. O man eskwela ni, eskwela o man eskwelahan. Lipata National High School mga kagusok. Dari ko man sa Kagusok National High School mga followers. Yan mga kagusok, ali lang na ako pa-challenge sa imo lang. Na ako payad, ako payad, na amount na siya. Na one thousand five hundred, one hundred fifty og twenty pesos. Dili ka para mapil ka sa video. Yan mga kagusok. Yan mga followers, shout out. Yan no, challenge. Challenge nato mga Surigaonon sa Barangay Lipata National High School. Ibukyad na ko. Ready na ka? Ready na ka? Ready na si mga followers. Ibukyad na nako. Ibukyad oh. Ang ini ako payad, jaon di ang kwarta. Oh, jaon ang kwarta, ako ibukyad. Ibukyad na ako, ibukyad, ibukyad. Anapa diya asay mo bit sa lima. Bit na bit nimo bit. Bit nimo na. Sure na kaw. Sure na siya mga kagusok. Ato libot ang kami. Gupti gupti. Ato dari ba mga ija schoolmate yan mga kagusok. Ready na ka oh, ready na siya, ready na. Mag-counts ko kalima, pwede pa ka maka-otro sa kanimo na.
Pwede pa mo, otro.
Oh, pwede pa, hatagan ka ng chance. Sure na ka ka. Sure na ka. Sure na siya sa mga kagusok sa upayad kung si Jay sa si Jay bayatagan ng grasya ko ni kagusok. Ato ibali ang ako payad. Five. Ready na ka, ready na. Final na.
Wala ko kurap.
Why ko kurap? Why ka kurap mga Surigaonon? Five, four, three, two, one. Bukyad ang kamot. Pila. One. Gupti pila. Pila. Pila.
Basa, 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 basa.
Kagusok.
Kagusok, Vlog mo dadawat.
one hundred.
Sus langga, tagatagan ko ng chance na ako. Jari ang one thousand five hundred, twenty, fifty, twenty, ah, one hundred pesos. Okay, congrats gyapon nimo no. Congrats sa iya mga kagusok. <laughs> one hundred pesos iya nadawat. <laughs> Nabugnaw ang kamot. <laughs> Grabe katigna sa payad mga kagusok. Yan yan, congrats gyapon mga kagusok. Sabi nga mo ngayon.
Charlene.
Ha?
Charlene.
Charlene Kabili?
Billy.
Yeah, Abilin yan mga kagusok mo yung nakadaog sa to challenge ko man sa Barangay Lipata.
Bilin.
Sayang tapad na bonta ang kuan one hundred og kalibo. Sayang, sayang. <laughs> Shout out.
Hey!
Shout out sa mama na natuyok lang sa balay.
Shout out sa mga lamion!
Yan mga kagusok, shout out sa mga viewers sa Barangay Lipata National High School.
Hey!
Bye guys. Para ma-viral.